Yan mga ka-T H, yung butas noon na video ko. Ito may may F dito. Yan. Yan. Tapos may sign dito sa bato. Yan. Yan yan. Tapos dot siya. Dito. Dito naman. Tapos may letter T. Tapos dito. Butas dito. Dito. Dating dito, may letter G. Yan, letter G. Yan. So ngayon, parang turtle siya. Yan o, ang turtle siya. Tapos galing sa galing sa boot sa treasure marker is pinahukay ko dyan. Nahukay ko dyan. two meters galing sa treasure sign. Yan, two meters yan. Na sa nakaharap yan sa S. So two meters pinano ko dito. Ito yung butas dyan. Yan ah, butas dyan, parang tubig. Tubig dyan. Malalim na to, mga ilang metro, eh, meter to?
Duhag tunga na kay dili man ang metro nimo.
Feet.
Duhag tunga.
Uh, almost five feet. Then, galing dyan, may bato dito. Pero may detection dyan mga bro. Dyan. May detection din dyan. Oh. Hindi yan nakapassageway. Ah, dito, ito yung passageway niya.
Ah, kanang batuha oh, nailungag.
Yan, passageway.
Ang tungas kahoy.
Punta dito. Yan mga T H, i-detect ko sa job one kung meron pa ba yung detection dyan sa butas na yan. Oh. Yan mga T H, detect ko sa job one. Taas gamay.
Ha?
Ito ba ko? Makita ko. Hello mga T H. So ngayon i-detect natin sa job one kung may detection, papalo ba siya sa loob, sa butas na sa hukay niya. Ngayon, si pinahukay ko to sa kanya. Ngayon mga T H. Kita, pindulom.
Ah.
So hinatak dito. Reverse natin. Hinatak din. Diyan. Kaya dito.
Punta sa gitna. So, lapit na konti.
Hmm?
Eh, titik natin konti.
Ano?
Titik natin konti sa baba mga tits. Kasi parang malayo sa taas. Ito mga tits. Kita? Kita? Hmm?
Di mo makita ang pendulum.
Ano? Okay. Dito. Gitna ha. Kasi, mga tits. Kita?
Ay gamay.
Na.
O kana gamay, gamay po hanap ba?
Nag-detect pa din ka tits. You know? Na.
Uh-huh.
Hmm?
Hanap lagi.
Nag-detect pa din yung job one natin. So, more ano pa, kasi sabi niya, sabi niya, ito ba niya? Sabi niya sa managhukay, yung papa ko, matigas na ang sa ilalim. So, almost two feet at five feet, mahigit. So, sabi niya,
nine feet na na.
uh, nine feet.
nine feet pag kuha na ko pag katapusan biya na na murag lubos balde nine feet.
nine feet na daw.
Ugma.
So, matigas na yung portion niya na layering sa mga bato, sa panas o dapanas. Matigas na talaga. Ito yung kulay ng mga bato sa ilalim, yun.
Hmm kana.
Ito yung mga kulay mga tits. Yan. Isa isa ko na.
Apa doy?
Ko na. Ito.
O kana mo kana.
Talagang tubig to mga tits. Kasi sa east mga tits. Ay, ito. Ito bang? Adto atras. Ito bang? Ba, kasi tubig to kasi sa east mga tits. Ito bang din video? Ang sa east mga tits, talagang may tubig talaga na ma-encounter mo kasi mayaman sa tubig ang east. East direction, si giveaways. May tubig siya. At saka dito, may shell na siya na buhay, live. Ito kita.
Hmm.
Shell, dalawa. Yan. Parang paypay. Shell siya. Then ito yung mga ano niya, mga uh, galing sa baba.
Oo, oo. Mga bato puti.
Mga tits. Yan, parang anapog o dapanas na naghahal halo sa cement. Gamay shell. Yan o, kita.
Kita ang bato ang sino kita.
Ari, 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 ari. Yan mga tits. Puti, sagol puti na mapidyo na panas. Ngayon may deposit pa dito mga tits na na na-detect ko dito banda sa uh, south to. South ito kasi. Yan, south ito mga tits. Play na ko. Ito mga tits. Ah, ditikin ko. Kita ni tarong nga video ni pakita rin. Are. Pakita ko to kasi parang naka-unlock siya dito. May di- noon dito ko may detection dito. Dito ko dito sa gitna. Klaro?
Hmm.
Oh, iikot siya mga tits. Maliit lang to. Ini uh, dinitik ko to sa I K S. Sa homemade. Oh. Hmm. Maliit lang to mga tits. Baka di ko ito.
Kusog to di ko na diha.
Oh. Sa, halika. Dito naman sa iya to bang kamera diri. Dito naman sa south. Dito naman sa south dito, may detection dito mga sa kanan. Hmm. Oh. Makati yung tubig dito. May bato na malaki at Makati. Sa south portion, direction. Lakas dito. So malaki ang dinikdik dito mga tits.
Abot na to.
Sa south, malaki. Nandito mga tits. Basta malaki to hanggang dito. Malaki ang detection niya sa south direction. So yan lang muna mga tits ang detect natin ngayon. Kasi na-vlog ko na noon yan. At binalikan ko para ma-confirm or may detection pa ba. Or kailan pa ba ipatuloy. Kasi kahit may mga legit gadget tayo, hindi naman tayo nagbaon. Natin ah naghukay tayo. Yan. nine feet.
So, may tubig kasi. So, hindi naman marami. Unti-unti siyang mawala, unti-unti mawala yung tubig. Pinakagahi, mas matigas na yun sa ilalim, sabi ng papa ko, matigas na siya. So, I hope na ibigay sa atin yan. So, I'm Kanji Yukim. Maraming salamat po. Don't forget to subscribe my channel and don't forget to click notification bell para ma-update ko kayo sa lahat ng videos ko. So, God bless you all, T H, and more power. Bye-bye. Salamat.